Ayan guys, ito na yung ating second na ginawang ICC cable. Ayan, ito yung 50 pesos na mic. Ayan, ito yan oh. Ito yung mic. Tapos dinugtungan ko siya ng wire ng microphone din ng ito. Kasi mahaba to guys, kaya pinutol ko ito. Ito yung ginawa ko para sa mic condenser na malaki. Ayan o. Mas malaki to guys kaysa yung sa una na ginawa ko. Ayan o. Sobrang liit niyan. Ito yung sobrang laki naman. Ayan, try natin to. Kabit natin dito sa helmet. Ayan, tignan natin kung malakas yung pick up ng audio.
Ayan guys, subukan natin yung ating DIY na ICC cable. Habang wala pa tayong OVR, music muna tayo. Yung gagamitin muna natin is yung music. Ayan, dito muna tayo sa gilid. On natin. Pero mahina yung music nito. Ayan, sana dinig sa ating ICC cable.
Parang neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba?
Ayan na guys. Sana dinig.
Kasi sa spaceship isasakay kita.
Medyo mahina lang yung volume ng ating music. Try natin volume up na sa ating intercom. Ayan, medyo lumakas na.
Ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Dala ka sa pagtulog at sa aking panaginip.
Ayan na yung ating DIY ICC cable.
Di ko mapigilan na lingunin. Chick na malupet ay
Ayan guys, live yan ha. Live yan na ng music.
sa'yo lang naman nakaganto.
Sana nga dinig. Oh lala.
Spaceship isasakay kita.
Ganda oh.
Parang neneng B ang kanyang katawan.
Ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan.
Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita.
Kasi sa spaceship isasakay kita.
Parang neneng B ang kanyang katawan.
Kanyang katawan. Ayun guys, binawasan ko na ng kaunti yung volume ng music. Baka di na dinig yung aking boses.
Ayan nga guys, sana maganda yung pick up ng sound ng ating DIY ICC cable. Ayan, sayang naman kasi pag bumili tayo ng ICC cable na sobrang mahal, 700. Pero sa tingin ko maganda naman yung 700 na yun guys. Matibay at saka quality. Sa ngayon is wala pa tayong budget na para bumili ng ICC cable. Kaya ito, gawa na lang muna tayo. Ayan, DIY muna tayo. Yung binebenta kasing ICC cable, mahal yun kasi parang branded yung mga materials na ginamit. Kaya mahal, quality. Ayan, ito is para lang sa mga mahilig mag DIY at low budget. Hindi pa kaya yung ICC cable na worth 700 pesos. Ayan. Ayan, sinusubukan natin na gumawa ng ICC cable para ayun nga, less gastos. At kahit di ganoon na kaganda yung quality, at least nakagawa tayo. Malay natin na sa susunod bili tayo ng ICC cable pag di na talaga maganda yung ating ginawa. Pero sa ngayon, ayan, subok-subok lang muna tayo. Ayan, shoutout kay Pops Papa Mike Motovlog ba yun? Ayan, shoutout sa iyo Pops, at nagka-idea tayo kung paano gumawa ng ICC cable. Ayan, sinubukan ko yung maliit na condenser mic. Kaso medyo mahina. Hindi ko alam kung mali yata yung pagkagawa ko. Ayan, medyo mahina yung pick up niya. Ayan, try ko ulit. Maganda yun kasi di siya bulky. Ito, medyo malaki kasi ito. Sana maging okay. Ayan, sobrang dali lang naman guys mag gumawa ng ICC cable. Para di na kayo mag Shopee guys or online shop. Baka try nyo muna dyan sa inyo. Baka may merong malapit dyan na electronic shop. Tanong nyo guys kung meron silang condenser mic. Basta meron kayong mic. Yung mic ko kasi mumurahin din. Ito yung ginagamit kong mic. Mumurahin lang, 50 pesos. Online sa Shopee. Ayan, 50 pesos na mic. Mumurahin condenser mic. Ilang piraso yung nabili ko. Isang pack na condenser mic. Banking-banking muna tayo guys ha. Banking! Woo! Banking! Ah!
Ayan guys, looking for back rider. Ayan, baka merong available na back rider dyan. Ayan, yung qualification, mahaba buhok,
Sabi mo, tulog na ako.
<laughs> maputi, at kung pwede sana maganda. <laughs> Ayan, pag sinabi ng nanay mo na maganda ka, ayun, pasok ka sa qualification. Ayan, yung gagawin, ayan, usap lang. Ayan, try natin yung ating bagong DIY ICC cable. Ayan, kailangan na natin ng back rider. Yan lang yung gagawin guys sa back rider. Usap lang, walang mali siya.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
<laughs> Ayan, dapat makwento para sulit. Yan naman kasi yung purpose natin na matest yung ating ICC cable. Kailangan makwento yung back rider. Kasi siya yung importante. Yung madinig yung kanyang boses. Ayan. Pagdating naman sa may kung magkano yung bayad. Ayan. Eh, small time lang tayo guys. Merienda lang. <laughs> Ayan, kahit milk tea. Ayan.
Ang sarap mong titigan.
Ayan, kahit milk tea tsaka putlong. Ayan. Pwede na yan. Ayan, baka sino may gusto dyan, dito lang sa Iloilo. Ayan, looking for back rider, walang asawa, walang boyfriend, mahaba buhok, maputi. Ayan, pwede na. Ayan, deal. Deal ka ba? Ayan, sana ganun, no? Alright guys, thanks for watching and please don't forget to subscribe. And guys, thanks for watching and please don't forget to subscribe. Ride safe everyone. This is PurePhods. Peace out.
Ba't sabi mo di mo ko iiwan? Di pababayaan ako'y mag-isa.
Thanks for watching your
It's a good day to have a good day. It's a good day to have a good day.